So sa ating video ay gagawa ako ng kumot. Ayan, uh, ito ay sukat ninety-five by ninety-five. Kasi itong aking nabiling tela ay sixty width lamang, kaya aking dinugtungan para umabot sa gusto kong laking kumot. Ayaw ko kasi ng kumot na ano, yung maghihilahan kami. Gusto ko talaga malaki ang kumot, kaya ayan, gawa tayo ng kumot. Meron pa itong karugtong, gagawa rin ako ng kobrikama. Itong aking tela na to ay medyo matagal na itong nakastock. Ayan, nagbungkal ako ng aking mga nakalagay. Nakita ko kaya naisip ko na siyang gawain. Nagandahan kasi ako sa ano nito. Hindi ko lang alam kung sana wag ito magmulmul. Wag ma, ano ba yung mamulmul. Para ano, cotton naman siya, maganda ang tela niya. Hindi siya Canadian cotton. Basta siya ay cotton, talagang cotton. Sana wag nga siyang maghimulmul. <coughs> So, ayan. Nadugsong na natin, di ba? Hindi halata yung dugtong kasi pantay siya. Diba? Ang ganda. Ayan, tapos na tayo magdugtong. Madali lang naman gawin ang kumot. Magtutupi na tayo sa gilid. Ayan. Ayan, magtupi na tayo sa gilid. Tinupian ko siya ng one inch. Paikot yan, one inch ang tupi.
Sa mga naghahanap nga pala dyan ng mga tela, punta kayo sa Taytay. Kahit anong klaseng tela, nasa Taytay. Meron doong mga kinikilo, merong niyayarda. Ang daming klase. Naroon ang mga pangkumot, may mga pangkurtina, merong mga pandamit. Dami-dami sa Taytay. Mamimili kayo kung anong klaseng tela gusto nyo. Mura lang. Mura ang mga tela sa Taytay. Kaya ako pagka may gusto akong, meron akong gustong gawin, at meron akong pambili, yan. Pupunta na lang ako sa Taytay, kagaya nito. Mga kumot, bedsheet, punda ng unan, kurtina. Hindi na ako bumibili ng yari. Ako na ang gumagawa. Bibili lang ako ng tela. Ako na ang nananahi. Kasi sa totoo lang, wala ka namang mabibiling ganitong tela. Wala ka mabibiling ganitong tela. Ah, wala ka mabibiling ganitong klase ng kumot. Ayan oh. Ang mga kumot ngayon, mga iba ang mga itsura, mga, mga ano, mga parang piniki na rin pati mga tela. Yung three three na kumot dati na nabibili natin na magaganda, super cotton. Ngayon, mga ano na, napakanipis na, mainit na ang tela. Kaya kung may pambili din lang kayo, marunong kayo manahi, bumili kayo ng tela, kayo na lang gumawa. Mamili lang kayo ng kung anong klaseng tela ang, ang gusto ninyo. So ito at meron na tayong isang napakagandang kumot. Ayan, dalawang yarda at kalahati ang haba, dalawang yarda at kalahati ang lawak, lapad. O, di ba? Ang laki. Hindi kami maghihilahan. Ayaw ko kasi ng kumot na makitid. Gusto ko pag gumalaw ako, hindi ako naiipit. Ayan. Okay, thank you for watching. Maraming salamat.